Hello guys! Eto nga pala ang mga ganap sa binyag ni Baby J V, ngayon lang na-edit kaya late post na. Good morning everyone, eto pala yung araw ng binyag ni Baby J V, July seven, Sunday, medyo late post na, kasi hindi ko agad na-edit sa sobrang busy sa mga gawain. Anyway, ayan na nga, nakapasok na kami sa simbahan, tinapos lang muna namin yung pinaka last mass, pagkatapos nun binyag naman ang susunod. Bale marami din kasabayan si Baby J V na mga bibinyagan, parang nasa twenty plus na bata ata yung bibinyagan ngayong araw. At ayan nga pala si Father guys, hindi pa nagsisimula yung binyag, iniisa-isa pa kasi ni Father lapitan yung mga batang bibinyagan, kinakarga niya isa-isa, tapos nilalaro niya na din yung mga baby. Buti na lang hindi iyakin si Baby J V at hindi siya nangingilala, kaya kahit sino ang kumarga sa kanya hindi siya umiiyak. Habang hindi pa nagsisimula ang binyag, tamang video muna ako. At eto nga pala yung mga bisita ni Baby J V. Mga ninang at ninong niya. Mga tita at tito, mga lolo at lola niya. Kaya lang wala yung papa niya kasi nasa ibang bansa. Kaya shoutout sa'yo Kuya Maki, bawi ka na lang pag-uwi mo. Eto na nga, nagsimula na ang pagbibinyag, at ako nga ang inutusan ni ate mag-video, syempre pang vlog na din.
Zion. J B, J B Zion, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pogi, pogi, pogi. Oo, sandali lang anak, sandali. Oo. Ayoko matigas ulo, ha? Ayoko sumasagot sa magulang mo, lalo na, ha? Ano na? Ano na? Two, three, four. Five months na, five months na, di ba? Five months na yan, five months na. Oo, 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 five months na yan. Oo, tayo, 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 tayo.
Yay! <laughs> Yay!
Tayo lang, tayo lang, tayo lang, tayo lang, tayo lang.
<laughs> Matigas na ang buto. <laughs> Matigas na ang buto.
Oh, five months na yan, tayo na. Five months na yan. Oh.
<laughs> Hindi natatakot.
Thank you, anak.
Baby, anak. Ano yan? Ah. <laughs> Matigas na ang buto. <laughs> Hindi natatakot, ano? Hindi na.
Eto nga pala yung mga ninong ni Baby J V, yung iba hindi na nakapunta, kaya shoutout po sa inyo.
Ah.
Five months na to, five months, five months. Hindi na to. Oh.
<laughs> Ah.
Pag five months talaga lumalaki.
Um,
Pag seven na kayo. Ano? Bakit? Ano?
Nagusto.
Isa pa daw.
Tapos na ang binyag guys. Kaya tamang picture run muna kami dito, souvenirs na din sa mga umattend sa binyag ni Baby J V. Pagkatapos ng picture run, bigla na lang tumakbo itong si Mama.
Mga pamahiin, di ba?
At syempre, pagkatapos ng binyag, kainan na. At dito nga pala sa La Travese Seafood Restaurants ang venue ng handaan ni Baby J V.
Sila Jubilate yung sa... Ay, dito sa kabila pa. Arlene.
Picture mo na rin. Dami.
Wait lang, Dam.
Ayun yung mga boss-boss.
Okay na? Oh. On the way na rin po sila.
Papunta na sila?
Opo, nandyan lang sila sa likod na.
Wow, kare-kare. T-shirt. Ayun mga boss, nasa gitna.
Nauna nga pala kami ni Mister dito sa venue, kasama namin yung bunso kong kapatid at yung asawa niya. Mga ilang minuto dumating na din naman sila ate sa venue. Bale isang van din sila. thirty-five packs pala yung reservations namin dito at buffet yung napili namin dito. Kaya lang hindi naman nakapunta yung ibang bisita kaya medyo kaunti lang din kami.
Pila na kayo, pila na.
Yan ang gusto niyan. Hala.
So paano guys? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa pagsama sa amin, sa munting celebration ng binyag ng mahal kong pamangkin na si Baby J V. See you sa next ganap ng aming buhay. Salamat po sa panonood.